Ang Higanteng Labanan ng mga Unan. Isang maulang araw, naipit sa loob ng bahay ang mga bata sa Sleepyville at wala silang magawa. Sobrang nababagot na sina Bobby, Lily at Mia. "Sana may magawa tayong masaya," sabi ni Bobby habang nakatingin sa bintana. Biglang pumasok ang tatay ni Bobby, may dala-dalang isang napakalaking bag. "May dala akong maaaring makatulong," sabi niya na may nakangiting mukha. Binuksan niya ang bag at bumagsak mula rito ang daan-daang makukulay na unan. "Labaan ng unan," sigaw ni Bobby habang dumampot ng unan at inihagis ito kay Lily. Umilag si Lily at gumanti ng hagis. Hindi nagtagal, nagtatawanan na silang tatlo habang naghahagisan ng mga unan sa buong kwarto. Pero may kakaiba sa mga unan na iyon. Hindi lang sila malambot, nagtatalbog pa sila. Nang ibagsak ni Bobby ang isa sa sahig, tumalbog ito ng sobrang taas na halos tamaan ang kisame. Hindi makapaniwala ang mga bata. Tumatalon sila sa mga unan, inihagis ito, at nagkaroon ng pinakamasayang laban ng unan sa kasaysayan. Nagliparan ang mga unan sa buong silid, lumilipad sa ibabaw ng mga kasangkapan at tumatalbog sa mga pader. Sinubukan pa ni Bobby na sumakay sa unan na parang surfboard, dumudulas sa buong sala. Matapos ang ilang oras ng talbogan, tawanan, at hagisan ng unan, bumagsak ang mga bata sa isang malambot na tumpok ng mga unan. "Pinakamagandang araw ng ulan kailanman," sabi ni Mia habang nakangiti. Mula noon, sabik na sabik na ang mga bata sa tuwing umuulan, dahil alam nilang lagi silang may hihintaying higanteng laban ng unan.